So, hugasan muna natin itong isdang tabagak kasi recipe naman natin ngayon. Ito na ang isda, malinis na to na remove ng kaliskis, no, na, yan. Yan na guys, malinis na yan. Naglagay tayo ng vinegar. Yan. Meron na itong vinegar eh. Yan. Ganyan lang. Ganun lang kadami yung vinegar. Okay, naglagay tayo ng sugar. Maglagay tayo ng magic sarap. Ayan, maglagay po tayo ng garlic sa ating panimalhan. Ayan, lagay na natin, no? Ayan, may garlic na yan sa loob. Ito pa. Maglagay tayo ng tubig, half lang. So, ayan na guys, no? Naglagay tayo ng tubig. Ito na guys, so dadalhin na to sa labas para lutuin. This is Gerry's Home Cooking. Don't forget to subscribe, like, and share. So, ilalagay na natin dito pagdabukan. So, ito na guys, ha. Pabukalan na lang niya siya. Ay, maglagay tayo ng cooking oil. Yes. So, gamay na lang yung tubig niya, no? Konti na lang yung tubig. So, bakito na naton guys, no?
Na lang ba ito?
Hindi lang naton ibutang ah. Yan na. Ito na guys, no? Panimalhan na isda.